Isang bagong trending hotdog overload na naman ang natagpuan ko dito sa Tanza. Dito nga, for as low as 39 pesos ay matitikman mo na itong grabe sa overload. Kaya nga, hindi mo na kailangan pang pumila ng mahaba para lang makapag food trip.
Bossing!
Yes po. Morning po.
Boss, bossing ba to, boss?
Yes po.
Ay, ito ba, boss, yung ano, ang pangalan nito, Trending Overload Hotdog?
Yes po.
Uy, hindi, parang hindi ko na kailangan ano, magpunta pa ng Quiapo.
Hindi na po, pinalapit na po namin.
Pinalapit na, yun oh.
Po, 39 pesos lang. At meron po tayong buy one take one, nagkahalagang 75 pesos.
39 pesos lang, tapos may bossing ka na.
Opo.
Tapos overload cheese din yan, boss.
Overload po.
Ayun. Ano mga kasama niyan, bossing?
Bali, meron siyang lettuce, pipino, tsaka yung overload cheese po natin.
Overload cheese. Gano'n na kayo katagal dito, bossing?
Bali, mag 2 weeks pa lang po.
Ah, mag 2 weeks pa lang kayo. Bago lang kayo pala dito, bossing.
Opo, bali, kababalik lang, bago lang po kami dito, kababalik lang po namin. Dati po kami nagtitinda na rin sa Imus, Malagasang.
Ah, Imus. Saan sa Imus, bossing?
Sa ano po kami, Malagasang po, sa Green Estate Subdivision.
Meron pa din hanggang ngayon doon, boss.
Bali, wala na po, natigil na po kasi.
Ah, wala na. So kayo na lang.
Tsaka malayo na po.
So kayo na lang ulit, bossing. Sa kayo matatagpuan pala, bossing?
Yes po. Bale, dito po kami naka-location ngayon sa Sitio Postema, sa Dulantan sa Cavite.
Ayun. Ano oras kayo napwesto dito, bossing?
Bale, kadalasan pa nag-start po kami hapon, 1 or 2, 1 or 2 p.m. hanggang 7 p.m.
Ang mura naman ng bossing. 39 pesos lang, no?
Yes po.
Tapos may ganito ka ng quality hotdog. Ayun, no? Ito na ba yun, bossing, yung mga nakasalang dito?
Yes, sir. Yan na po yun.
Yun. O sige, bossing, order ako ng isang pangmalakasan yung trending overload hotdog.
Okay.
What's up, mga tawista? Ngayon nga ay nandito tayo sa may Tanza, Cavite para tikman itong trending overload na hotdog na hindi mo na nga kailangan pumuntang Quiapo dahil meron na dito sa Cavite. So dito lang sila, katabi lang halos lang Rebisco, dito sa ano ng Rebisco. Ayan. So huwag natin patagalin. Atawin na natin to bago pa atawin ng iba. Let's go. At bago yan, kasama pa rin natin ang Green Smart Rice Coffee, low calories and decaffeinated. At stevia na mismo ang sweetener na ginamit nito, kaya pwedeng pwede ito sa mga diabetic. At napakarami nga nitong healthy benefits dahil nga ang mga ginamit dito ay barley, mangosteen at iba pa. So pwede kayong umorder sa Orange Apps, Blue Apps at Black Apps or mag-comment down below kayo. Akong bahala sa inyo. Titikman na natin itong ano no, trending na overload. Tikman natin. Cheese na may konting hotdog. Napakasulit sa keso pa lang, oh. Halos taas na siya ng hotdog. So, paano mga tawista? Ubusin ko muna to. At wag nyo na rin patagalin, hindi ko na rin patatagalin. Dayuhin nyo na nga itong food tripan dito. Hanggang sa susunod na food trip, paalam!
Hataw!